Ikinatuwa ng mga graduating student ng San Leonardo ang aid distribution ni Senator Imee Marcos na ginanap sa Nueva Ecija University of Science and Technology San Leonardo Campus noong April 30, 2024. Mayroon 1,000 estudyante ang nakatanggap ng 3,000 piso bilang tulong sa kanilang pag-aaral. Ang layunin ng programa ng senador ay upang matulungan ang mga magsisipagtapos ng K-12 ngayong taon sa pamamagitan ng pagbibigay ng pinansyal na tulong.
Pero malaking bagay ito dahil alam naman natin, nahihirapan rin mga estudyante natin, lumulobo ang presyo ng pamasahe, ng gadgets, ng devices, ng pagkain, lahat-lahat talaga tumataas ang presyo. Kaya sana kahit papaano makatulong to, lalo na sa mga mag-graduate na patapos na rin kasi ang taon eh.
Ayon kina Jaeron Flores, Alex Velasquez at Jelly Prinsipe, ang perang kanilang natanggap ay makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin sa eskwelahan at pangdagdag pambayad sa kanilang graduation fee.
Matatanggap sa ano po, pangbibigay ko po sa may magulang ko po para may ipangtulong po sa ano po, sa may bahay po namin kung ano po yung mga kailangan po.
Para po sa aking pamilya, para po makatulong.
Sa mga school projects po, ganun, sa mga bayarin po, lalo na po sa graduation fee.
Senator Imee Marcos, maraming salamat po sa binigay niyo pong tulong. Malaking tulong po ito para po sa pamilya po namin. At sana po ay sa susunod po na botohan po ay lalo niyo pa po pagbutihin ng ano po sa inyo pong katungkulan.
Maraming salamat po, Senator Imee Marcos.
Lubos po ako nagpapasalamat bilang student ng K-12, ayun. Malaking tulong na po ito para sa aming mag-aaral.
Sa naganap na media interview, pinuri rin ng senador ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa kanilang naging ranking bilang kasali sa top 5 most trusted department at top 1 bilang best performing department ng gobyerno.
Congratulations sa DSWD, talagang kahit papano, eh, nagagawa nila ng paraan. Ang hirap talaga ng mga pangyayari mula pa ng COVID, DSWD, pati mga LGU, talagang sagad to the bone, ika nga, nung panahon ng pandemya. At kinikilala naman ng mga tao na yung tulong nila, eh, nakaahon ng konti dyan sa pandemic na yan. So, I'm very happy for DSWD. Deserve naman nila.
Samantala, nagbigay din ng financial assistance ang senador sa mga graduating students ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Pinasalamatan din ni Mayor Froilan A. Nagaño ang senador sa kanyang patuloy na pagbibigay ng tulong sa mga estudyante ng San Leonardo.
Maraming salamat sa Senator Imee sa pangatlong beses na pagbibigay ng tulong dito sa mga taga San Leonardians at sa boses po ng taga San Leonardo, malaking tulong po ang pinagkaloob niyong Ayuda para sa mga magulang at estudyante na gagraduate ngayon. At first time po ito na isang programa ng isang senador na nagbigay ng ayuda sa mga gagraduate dito sa
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.